Yan mga kaidol, oh. Yan mga kaidol, ito yung iniinom niya na gamot. Ano ba to? Yan. Yan oh. Ito yung iniinom niya. Yan mga kaidol, magandang umaga po sa inyong lahat o tanghali o gabi. So, ah, uh, andito po kami mga kaidol sa uh, sa lugar ng kapatid ng nanay ko. Uh, kasi po uh, yung nalaman namin na may ano pala siya, may uh, sakit pala siya sa ano, yung acute na po na U T I. So, uh, nag-usap-usap kaming magkakapatid na uh, sana man lang ay mapuntahan yung kapatid ng nanay namin. So, pasensya na rin po sa mga sa uh, ano namin na yung nangyari ngayon kay sixty-nine na naiintindihan po namin kung ano talaga yung sitwasyon. Tsaka kayo na rin po ang bahala na mag uh, decision kung ano talaga yung uh, uh, bagay-bagay na dapat mano. Sana po ay maintindihan niyo po yung sitwasyon na paano yung nangyari na naging ganon. So ang ginawa po ni sixty-nine mga kaidol ay uh, kung sa akin lang, ito po ay sa akin lang po na opinion. Ang ginawa ni sixty-nine ay para na rin po sa kanyang mga kasamahan. Kasi kung magsama-sama kami lahat ay talagang wala na talagang ano yung uh, bawat isa sa amin. Wala na kaming sahod na, wala nang sahod si sixty-nine na makukuha. So pinabayaan niya po si Bano na uh, maano yun si ano, yung ano si Kikong. Kasi uh, yung sabi ko nga, pag sumama kami ay ma, uh, maano, maano talaga yung views namin. So yung mga kasamahan po namin ngayon mga kaidol ay patuloy pa rin po silang naghanap uh, kay Grego para makuha na po, na po yun. So ako naman po ay inuna ko po yung uh, yung kalagayan po ng uh, kapatid ng nanay ko kasi po uh, nung tinawagan kami kahapon ay talagang hinang-hina na, pero uh, maraming salamat pa rin po sa Diyos na uh, naging okay-okay na po siya, pero ayan po, uh, mahina pa. So andito po kami ngayon lahat mga kaidol, uh, sama-sama po kami ngayon. So ano po, tatlong araw o dalawang araw po akong di makasama para sa ano.
So, so yan, dito po mga ka-idol, uh, sa lugar po, uh, dito po ito sa Oriental. So, uh, naging okay-okay naman po yung kalagayan ng tiyahin ko. Ayan. Uh, maraming salamat pa rin sa inyong suporta. So ano, shout out pala tayo dyan kay ano sa ating mga supporter dyan. Ah, uh, Esther Hoder. Ah, uh, shout out sa iyo, ma'am. Ah, uh, thank you for uh, watching for my video. Ah, uh, for my uh, brother and all friends. Uh, uh, Ghost Hunter po, Ghost Hunter. Uh, thank you very much, ma'am. Uh, sa ano din kay ano, uh, Norosman, shout out sa iyo dyan, Dol. Dito na po kami sa ano lugar na ano, uh, Mona Lisa Mendoza, Ma Malditang Palaaway, Jinilin Alandroque, Salvi Malo, uh, Lin Hogo, Josephine Cañete, Idil Carmen, shout out sa iyo dyan, Dol, Rupina Adlaon, uh, Susan Kadukoy. Uh, shout out sa inyong lahat dyan. So sa mga hindi ko po nabanggit na mga shout out, uh, pasensya na rin po kayo kasi ano, uh, madami na rin po kayong ano. So sa susunod na lang po yung ano, mga shout out po kayo. So ayan mga kaidol, sana po ay patuloy kayong manonood sa aking uh, video. At paki-subscribe na rin po, uh, Bert Strike T V, Ephraim T V, Ranil Adventure, Elmer Adventure, ano, uh, Caps T V, G Chris T V. So yan po, uh, pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng uh, aming mga upload na video. So pati na rin po sa ano, uh, asawa ni sixty-nine, uh, Adventure zero five, pakivisit na rin po sa kanyang channel, uh, Ghost sixty-nine. Uh, maraming maraming salamat sa yung tulong na uh, nagawa sa amin. So hindi kami makakalimot sa iyo, uh, Ghost sixty-nine. Uh, maraming salamat talaga. So andito po kami ngayon sa area ng aming tiyahin. So kasama ko po ditong mga anak ko ngayon mga kaidol. So dito si Kuya.
Ano kay Lord? Naman guys.
Kaya mga kaidol, may ano, parang ano, pistahan na kami ngayon dito. Kasi ang dami namin.
<laughs> Ito ma reunion eh, reunion.
Hmm. Yung, oh, parang ano na, yung ano, as, uh, asawa ng pinsan ko. Saka yun, no. So, tanungin natin yung kapatid ng nanay ko. Ya! Ikaw na kaya?
No.
Okay na ka?
Wa pa kayo.
Ha?
Wa pa kayo.
Awa kong anong pinsan ko mga kaidol. Talagang mga ganda to.
Para makaigib.
Para na siya, dili siya.
Hi guys!
Ito.
Para dili siya.
Ha?
Para dili siya.
Kasi lang. Hindi, ko lang yun.
Ah.
Hindi ko din ko.
Nakalakal ko.
Pagdo na lang din niya.
Napamay bulad.
Kaya mga kaidol, oh. Parang pistahan na to ngayon kasi ang dami namin dito. So nabubuhayan ng loob po yung kapatid ng nanay namin.
Mike, tanaw. Tanawa.
So yung
Tanaw, Mike.
Focus ako sa kuwang.
So yan o, marunong talaga tong asawa ng pinsan ko. Yan o, marunong to talaga magluto. So yung nanay ko talagang ano, bilar, yung walang tulog.
Bilar.
Ah, ito maganda.
Patay.
Yan. Ito mga, maganda mga kaidol, oh.
Na mag na nagluluto din ito. Kaya ang bilis.
Yan, marunong din to.
Sige, kunin niyo. Dalhin niyo dito sa ibang bansa.
Single po kayo, ma'am?
I have, I, I'm chicken.
Ay, chicken na pala. So, di na po pwede mga kaidol. So, yan, yung mga pinsan ko.
Sini mapalit ba?
Yan.
Kuya yan mo kay tapos.
So, talagang dami namin dito mga kaidol, oh. Yan, ano si ano, Kuya uh, Mike.
Ano kaya tuti ti?
Yan mga kaidol, ito po yung ano, uh, kapatid ng nanay ko. So, kahit mahirap po kami, ay talagang pinuntahan po namin siya para mamonitor yung kalagayan niya. So, parang ano na po ito mga kaidol, uh, advance reunion.
Gusto tuti pag ti.
Kasi ano, uh, sama-sama po kami dito lahat ng magpinsan. Ha?
Sagol.
Ayos yan. Okay lang yan.
Bitbit kay mo.
Eh, baka magtaka po mga kaidol na nakasama si Raya ngayon kasi yung si Raya talaga talagang makulit to. Nagpipili talagang sumama sa amin.
Ganyan talaga yan.
Basta pagkain, sasama talaga ako.
Yan oh. Yan oh.
Ganyan talaga yan kapag mongoloid ka.
Yan.
Grabe makamongguloy ka.
So, so sana po ay patuloy kayo magsusuporta sa aking sa aking channel mga kaidol, uh, Bert Strike T V, paki-subscribe na rin po ha. Huwag niyong kalimutan na pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na may upload ko. So ano mga kaidol, oh, parang pista mga kaidol, oh. So yung kapatid ng nanay ko, yun talaga, tingnan niyo mga kaidol ba, magkamukha sila. Yan. Yan.
Kaya.
Yan si, yan si Kuya Mike.
Kuya Mike, pwede ba, pwede ba tikman Kuya Mike?
Yan, luto na yan.
Tingin ka sabi. Doa, doa, doa.
Bakit ang tigas, Kuya Mike?
Doa ba?
Napatanggal ipin ko dito, Kuya Mike.
Wala ka na mo mantika yan, no?
Ang. Hmm.
Dara ka, panin sa bola diya.
Ah.
Mo ni.
Mati kayo.
So yan mga kaidol, oh. Nanginginig yung nanginginig yung ano.
Taan ka na ko niya.
Uy, huwag mo susuka sa sinyo. Pwede ba yung pipino pit bapit? Pahay ka pit.
Yan si si Raya mga kaidol, pagkainan talagang ma ano yan si Raya.
Para para ko patay gutom.
Yan, sama sayo-sayo pa, walang hiya talaga Raya oh.
Uy, yan.
Kaya okay naman kakaya.
Okay na ako, napagigyan ng gibati tao.
Ayan mga kaidol oh.
Ang litson ng ilo. Uy, ay pag ingana, kay masaya supsupo na na ilabay ulo.
Oh, para litson.
Ang litson pati na ulo supsupo.
Pero ito talaga yung pinakamaganda sa pinsan ko mga kaidol, tingnan nyo. Yan. Yung nanay ko po, tulog na tulog oh. Kasi ano, puyat ano, puyat kasi ito. Biyahe kasi.
Siya ko na si smiling room, may na ko.
Nay.
Pit gusto ko.
Ha?
Kaya
Oh, dako mo pwede ang vlogger na eh.
Yatot man.
Ay, ako partner sa mga to.
At ito pa.
Ay, vlog.
Yan. Yan, lahat, lahat dito po mga kaidol ay mga pinsan ko po ito. So sana po ay patuloy rin kayong mag ano sa aking YouTube channel. Dito kami sa bahay ng pinsan ko. Sobrang dami namin dito mga kaidol. Parang ano kasi to. Yan yung pinsan ko.
Ito ang pinakamaganda na pinsan.
Ayan, ayan. Talagang nagkakasiyahan talaga mga kaidol kasi mahir, ma ano talaga itong mangyari. Ah, bihira na talaga itong mangyari. Yan, sumasayaw pa. So, yan mga kaidol. So, sa mga hindi pa talaga nakapag-subscribe sa channel ko, ah, uh, uh, please subscribe my YouTube channel, uh, Bert Strike T V. Yan.
Ano? Kaya masuk ka
Yan.
Ha? Atong ka ng forma nito.
three five gano.
Ah, na?
Akong five hundred.
Ay, ay.
Bawal ko. Uy, bawal tilawan.
Daw, balik mo dong?
Oh, akong five hundred. Ala siya three five daw. Akong five hundred.
Ay, ay, ikaw pa bahala magpakukuha na to dong.
Pit ang ulo sa pit mga bawal tilawan.
Ha?
Di ba lang tayo? Tao na na rin sila.
Uy! Uy, kamera! Oh.
Ikaw.
Uy, tinig, bawal, bawal man siya pakaunon. Ba, di naman di ko mo hilig. Di ko magkakaon ng mga pansit diri taon ba?
Pero three five day.
Ingat, buwang buwang ka.
Day. Day. three five pero three imong kaon.
three five eight, still ako lain.
Dudong singko. Ah, ato dong, ato ang forma na niya dong, dong.
Ano pa sa ginawa? Uy, mana ko lang niya pag pagpiyong lang mga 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 pagpiyong mo pagpiyong.
Na, makikita niya ha? Uy, day! Uy, day! Fifty ni ha? Lahat ang bandit ni. Ano pigpigit?
Pwede ikaw ano ko siya, mingon kay ikaw bilas yung jir bigikan.
Ma! Ikaw na ma!
Bilas.
Tuloy ka namiga rito.
Yan yung mama ko mga kaidol, oh.
Wala mo ko namiga.
Kapoy.
Na?
Yan po, ano.
Sabay ra ko sa ilaha. Kaya karon.
Ah, trapo ba?
Pero pero forma mo gusto.
Hmm.
Akad na.
Gabon gawa.
Sulod.
Ano ang paglawas ba?
Sila, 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 sila.
Gabon gawa.
Agoy, agoy.
Gabon gawa.
Yan.
Hindi naman maligo.
Kubuha ko na dahil para makita ng shirt na to dahil.
So, ma
Maglesya coffee day ka kuan. Kalagom niya.
ano, no, masaya talaga mga kaidol pag sama-sama yung uh, magkadugo.
Ang naday.
Sige, sige, sige.
So, bihira lang ito mangyari mga kaidol.
Dito mga dito mga dito naman ko niya.
Yung seventy-six eh, karon sixty, sixty-eight.
Dito naman ko niya. Basta makita mo ko gwapo ya.
So, yan mga kaidol. Ah. So, nung so, nabalitaan namin na ganito talaga yung nangyari sa uh,
Dito mo gikan. Diet ko kay kasi gilantawan ko Ala, okay makay
kapatid ng nanay namin. So, yan. Uh,
Bang!
Asa mama Tutan, iglong tutan.
pinuntahan talaga namin. At saka yung ano, asawa ng pamangkin ng uh, papa namin ay uh, namatay rin. So, mamaya pagkatapos namin dito, uh, pupunta kami doon sa ibang barangay para puntahan yung ano niya.
Paabot na yan, nagpayat-payat ko kay
So,
Ito
so yan, pinsan ko maganda, aw, gwapo. Yan. Ito pa oh. Yan, mga anak yan ng pinsan ko. Ayan. Mikmek! Pwede dance? Ano, konti lang. Yan, yan mga kaidol, oh. Yan. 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 Yan mga kaidol. Dami-dami talaga namin dito. Ano yan? Ya. Nana kay kining unsa unsa ginainom nimo tambal ya?
Araw mga antibiotic mo.
Hindi, hindi, hindi. Ato, tingnan natin ya.
Asa mo tambal dire? Kabaro yung kapwa, Wenday.
Unsay resita sa dok? Oh, unsay finding sa doktor?
All seryo tayo.
Ah, ulcer U T I.
Dandan soy.
So, yan mga kaidol, oh. Yan mga kaidol, ito yung iniinom niya na gamot. Ano ba to? Yan. Yan, oh. Ito yung iniinom niya na gamot. So, yan, oh. Dopi rin. So, ito pa. So, yan mga kaidol. So, okay na yung kanya, paminaw ya.
Ah, okay, okay na gamay.
Para, kuan. So, ito yung nakakatandang kapatid ng nanay namin. Ayan.
Mapay pinakuro.
Ayan. So, lahat kami dito mga kaidol. Ito talaga pinakamaganda sa ano lahat ng pinsan ko yan.
Ako dyan.
Yan, oh. Yan. Ito na rin si I C mga kaidol. Okay. So, pagkatapos namin dito mga kaidol, yung puntahan naman po namin ay yung ano, yung
Ano ang sundi?
To dito ay ning ning
anak ng pamangkin ng papa namin na matay po mga kaidol. So, ah, uh, nakadismaya pong ano mga kaidol. Pero yung talaga mga kaidol, ah, dumating, darating din yung panahon na pag kukunin na tayo ng Diyos ay wala na tayong magagawa.
Ya mga ano ya.
Sige, sige, susunod na ako. So, yan mga kaidol. So, maraming salamat sa inyong suporta sa akin mga kaidol. Ah, uh, sana po ay patuloy kayong magsusuporta sa aking channel, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Lahat po ng anggulo ng aming mga video, sana po ay patuloy kayong manonood. So, ayan mga kaidol, maraming salamat po sa inyo.
Ano? Tama na.